Morning, sir.
Magandang umaga. Isa, uh, Nimfa, magandang magandang umaga sa atin lahat.
Ayan, salamat po sa pagpapaunlak kahit po boses eh ano, parang may ubot sipon si Senator. Opo. Senator, um, ito po, um, kaagad-agad yung tungkol po sa investigasyon ninyo um, sa mga maanumalyang flood control projects. Um, may mga nagtatanong po, bakit ho walang hearing nitong nakarang isang linggo at canceled ito pong supposedly ay nakaschedule po na hearing sa Wednesday, sir?
Okay, nung Friday, tumawag kasi si, nag-text si Senator uh, J V Ejercito, no? Nakikiusap siya kung pwedeng uh, matawag sa pagdinig yung uh, regional director ng four B na Mimaropa, Pakanan.
Mhm.
So sabi ko, sige, mag-schedule tayo. Uh, kaya lang, chinek ko na rin para ma-maximize yung diskusyon.
Mhm.
Chinek ko na rin yung opisina ng executive judge ng uh, Manila kasi nagsasagawa ng investigation. Katunayan, pinadala ko yung mga specimen signature ni Attorney Espera kasi sumulat siya sa Blue Ribbon.
Up.
So meron kaming uh, standard signature niya at kailangan niya para ipabusisi sa N B I, no, sa handwriting expert.
Mhm.
Mhm.
Nasa ganoon, malaman ko sino sa kanila ni Guteza nagsasabi ng totoo. At the same time, pinatawagan ko yung uh, D O J kung totoo bang merong tell-all affidavit yung mga Discaya. Pareho ang tugon, hindi available, at yung sa executive judge, pinadala sa N B I pa yung specimen signatures ni, ni Attorney Espera, kaya mga kulang daw isang linggo
Mhm.
Mhm.
bago lumabas yung resulta. Ganun na din D O J, medyo parang vacillating yung mag-asawa at hindi raw talaga definite kung talaga magte-tell all o hindi.
Mhm.
So having said that, uh, tumawag pa si Senate President Sotto, sabi niya, may mga kasama yata kami na wala na dito sa Metro Manila dahil nga nag-suspend yung session.
Mhm.
At pangalawa, merong uh, pakiusap din si Senator Sherwin Gatchalian na kung pwedeng ma-prioritize yung budget deliberation, budget hearing sa komite.
Mhm.
Mhm.
Dahil nga uh, pagkatapos ng break namin, eh, isa sumite na itatransmit na ng House yung tinatawag na House G A B.
Opo.
So may co- co- conflict pa rin sa Commission on Appointments kasi meron kaming pagdinig
Mhm.
Aha.
sa Wednesday. So yun ang mga sabi ko, sige, di i-postpone na lang muna natin, cancel na muna natin.
Mhm.
Tingnan natin kailan, mag-, kailan magluluwag at doon tayo tumawag ng pagdinig.
Uh-huh. Opo.
So yung ang status po ngayon ay suspended, sir, ang investigasyon ng Blue Ribbon Committee.
Suspended pa rin kasi suspended naman yun nung uh, nakaraang pagdinig eh.
Mm.
Mhm.
So nananatiling suspended until further notice kasi hindi natin alam kung kailan magkakaroon ng puwang para sa susunod na pagdinig.
Mhm.
Katunayan, nakaready na nga yung ano eh, subject to my approval, yung guest list, no?
Mhm.
Tentative. Kasama doon si uh, Speaker, uh, dating Speaker Romualdez,
Ay.
Mhm.
na ang usapan namin ni Senate President, Sa halip na imbitahin diretso, eh, ipapadala yung request kay Speaker uh, Faustino the, uh, the Fifth
Mhm.
Mhm.
at yung kay uh, dating uh, Congressman uh, Zaldy Co, ipapadala yung invitation sa kanyang bahay.
Aha.
Oh.
Kasi yung po yung nagiging insinuation, Senator Lacson, na ang um, palibhasa nabanggit na si Romualdez at ko tigil yung investigasyon.
Iyan ang mga binabanat ng mga ilang netizens, ano, lalo yung mga bashers, no.
Mm.
Ganito lang yan, ano. Alam nyo, lahat ng chairpersons, lahat ng komite sa Senado o sa House man, we serve at the pleasure of our peers, ano, kasi elected kami ng aming mga peers, particular na o primarily ng members ng majority bloc.
Mhm.
Aha.
So may mga, sabihin na natin may mga disappointment na in-express yung aking mga kasamahan sa Senado, no?
Mhm.
Na narinig natin si Senator J V, Senator Sherwin, ganun din, nakapag-express ng kanilang sentimiento.
Opo.
Now, sabi ko, hindi naman ako nagsisilbi bilang chairperson ng uh, Blue Ribbon Committee uh, at the pleasure of President of the Philippines, at the pleasure of netizens, at the pleasure of bashers,
Mhm.
Mhm.
at not even at the pleasure of the public.
Opo.
I serve at the pleasure of my peers, no?
Mhm.
At kung nagkukulang na ng pagka magtitiwala yung aking mga kasamahan, yung especially kung mas marami sa kanila, hindi na masaya
Mhm.
Mhm.
sa aking pag-handle sa Blue Ribbon, maybe, you know, naisip ko na rin ito, maybe stepping down is an option.
Hmm.
Aha. Sir, kino-consider niyo po yan? Ngayon?
Yes, dahil nga sa mga naririnig kong uh, mga pahiwatig ng aking mga kasamahan,
Mhm.
Oo.
eh, isa sa mga konsiderasyon ko, eh, mag- mag-move na lang o magsabit ng aking uh, resignation bilang chairperson at humanap sila ng ibang uh, pwede maging chairman ng Blue Ribbon Committee.
Pero kung kayo mhm.
Pinag-isipan ko na yan nung uh, dati nga itong, da, because nga dito sa mga bagong mga developments na
Mm.
Mhm.
naririnig ko yung mga uh, statements ng aking mga uh, aking mga peers, aking mga colleagues, particular na sa majority bloc.
Mhm.
Kasam mm, sige isa.
Pero kung oh ah, sorry, ah, kung kayo po ang tatanungin, ah, sa palagay niyo ba hindi niyo na-handle ng mabuti yung trabaho as ah, Senate Blue Ribbon ah, Committee Chairperson?
Mm.
Kasi nitong mga nakalipas na pagdinig, aminin po natin, ang dami namang na-reveal, di ba? Ang daming lumabas.
At saka mas gumanda yung takbo, ma- may mga observation na mas gumanda po yung takbo ng investigasyon.
I- correct, oo. So me, me- ako me, personally, medyo nagulat ako na may ganun pala.
Mm.
Kung ako tatanungin, siyempre sasabihin ko, maayos ang aking pag-handle. Dangan nga lang, lagi may gumugulo.
Mm.
Mhm.
Mm.
Hindi pa nga nagsisimula yung pagdinig, pagkatapos ng court order, meron na agad ng gugulo.
Mm. Mhm.
Mhm.
So doon nagkakaroon ng perception na hindi maganda yung pag-handle. Pero I think, ano, and I honestly think na maayos yung aking pag-handle. Pero sabi ko nga, nagsisilbi na naman ako bilang chairman at the pleasure of my peers.
Mhm.
Kung wala silang tiwala sa akin, kung mayorya sa kanila walang tiwala, then hindi naman ako ganun kamanhid para hindi ko maramdaman yon dahil nga nakapag-express na sila ng disappointment.
Opo.
At kung ang dahilan ay eh dahil uh, meron nasa sangkot, meron mga pangalan ng aking mga colleagues na nababanggit.
Mhm.
Sabihin na natin, dating Senate President Escudero, si
Uh-huh.
Mhm.
Senator uh, Estrada, Senator Villanueva.
Mm.
Ang tingin nila, bakit ang pinupuntirya, rightly or wrongly, at sasabihin ko, false yung narrative na nasusundan na pinupuntirya ko lang yung aking mga kasamahan at iniiwas ko doon sa sinasabing uh, uh, mismo mga arkitekto ng lahat ng ito na sina dating Speaker Romualdez at dating Congressman na Zaldy Co.
Mm. Uh-huh.
Well, I'm telling you, that's a false narrative. Pero kung ang pananaw ng aking mga kasamahan sa mayorya, eh gano'n na nga ang uh, tinutumbok na direksyon ng Blue Ribbon Committee hearings, eh sino naman ako para mag-insist na mag-chair pa ng committee?
Mm.
Opo, pero nakausap niyo na po si Senate President Sotto regarding po dyan sa, sa usapin na yan?
Mhm.
Ah, hindi pa. Ah, nagka-craft ako actually ng letter ah, papunta sa kanya, pero ito kailangan i-manifest sa floor. So mag uh, magpe-plenary uh, session naman kami bago matapos yung yung itong ito bago mag-recess.
Sa October ten, opo.
So uh, most pro- oh, palagay ko doon ko dapat ihayag ito. Pero yun nga, dahil nga uh, sa aking pananaw, dahil nga sa aking mga naririnig na mga pahiwatig na aking mga kasama, eh hindi naman ako ganong kamanhid o hindi rin ako ganong kasidhi ang uh, ang uh, kagustuhan na maging chairman ng Blue Ribbon Committee.
Mm. Mhm.
Maybe sa kanilang pananaw, eh merong mas magandang uh, pwede mag-handle, di iwanan ko sa kanila yon.
Mm. Mhm.
Mhm.
Um, Senator, ito po, um, tutal nabanggit po ninyo yan. Si Senator Chiz Escudero po, noong um, tumayo sa plenary nung naka, ma- ma- nakaraang linggo, um, sabi niya, ito pong takbo ng investigasyon ay batay sa script ni Congressman Romualdez.
Romualdez.
Oo.
Mhm.
Um, kasi na, ah, mga senador ang tinitira sila uh, na mga nagboto against the impeachment ng Vice President at uh, yung basically script daw po ito ni Congressman Romualdez. Eh kayo po yung namumuno doon sa investigasyon ng Blue Ribbon Committee eh. So ano po ang inyong tugon dito, sir?
Yun na nga yung sinasabi ko, no?
Mm.
False narrative yon, pero mukhang yun ang uh, nas, pumasok na rin sa isipan ng iba kong mga kasamahan sa mayorya.
Mm. Aha.
So, rightly or wrongly, kung gano'n ang kanilang pananaw, wala rin ako magagawa. Eh, hindi naman natin madidiktahan kung ano yung uh, perception na, na sinusundan nila.
Kasi, mm. Sir, kasama din po ba sa inyong consideration sa pag, ah, pag-iisip ninyo na magbitiw bilang chairman ng Blue Ribbon Committee yung sinabi ni Senator J V Ejercito na ah, hinanakit po ng ilang mga senador sa majority bloc, nasa four or five daw po sila na nagbalak umalis sa majority bloc dahil dun sa nabanggit po ninyo na may one hundred billion pesos na insertion sa twenty twenty-five national budget at lahat halos ng mga senador ay ah, nag nagpasok.
Mhm. Sa insertions. Mhm.
Ang, ang kinasasama po ng loob ay ano eh, parang you are burning the house down daw.
Mhm.
Ah, na, Basta mer parang burning the house down, nagka, nalilingatan na ang tunay na pinag-ugatan ng problema ay Kamara. Parang napupunta po sa Senate ang focus.
Actually, nag-usap kami ni Senator J B at sinabi niya na yung kanyang pahayag na yon nangyari bago kami mag-caucus, yung majority caucus, na kung saan pinaliwanag ko naman sa kanila kung ano yung overarching reason kung bakit ko binanggit yon.
Mhm.
Hindi para patungkulan, hindi para ibagsak yung aking mga kasamahan, kundi para magising lang kami sa katotohanan na galit na talaga rin yung mga tao at magunos dili na kami doon sa napakalalaki mga insertions.
Mhm. Hmm.
Ano? Hindi ko naman sinabing yung insertion eh, illegal or improper.
Mm. Mhm.
Eh, kasi ang insertion amendments yan, eh, piniliwanag na rin yan ni Senate President Sotto doon sa kanyang manifestation nung after ng aming uh, majority caucus.
Mm.
At ganoon din naman ang aking pahayag. Walang masama sa amendments. Kung nagkaroon tayo ng amendments, hindi naman masama yun.
Mm.
Ang masama, kung sa amendments mo ba, naglagay ka ng uh, proyekto, mga infrastructure project, flood control man o hindi, pagkatapos nakialam ka sa implementasyon at uh, kumuha ka ng komisyon.
Mm. Uh-huh. Favoring your
Yun ang illegal. Yun ang talagang uh, hindi karapat-dapat. Pero lahat kami nag-i-introduce ng amendment.
Uh-huh.
Ako nga, sinabi ko rin sa kanila, uh, right off, ano, yung uh, meron na nga akong amendment na i-introduce sa twenty twenty-six budget kasi napuna ko yung budget ng uh, A M L A C, ano, eh napakaliit, binawasan pa ng kalahati.
Mhm. Uh-huh.
So sabi ko, ito, amendment ko na ito, pinagpapauna ko na, na i-restore ko yung kanilang hinihiling sa National Expenditure Program na kinaltas sa N E P.
Mm.
So lahat kami merong amendments eh. Wala namang masama mag-amend. Wala namang masama mag-insert. Wala masama na mag-realign.
Uh-huh.
Hindi yun parang, uh, parang indictment na lahat kayo masama uh, dahil kayo may insertion.
Mm.
No, in-explain ko kanila yon. So sabi sa akin ni Senator J B, yung nasabing pahayag bago mag-caucus, pero sabi ko nga, naipaliwanag ko na yan during the caucus.
Uh-huh. Ah.
Now, kung meron pa rin masasama ang loob, wala na rin yung magagawa kasi ako tinitingnan ko lang naman, ang noon nga meron pa nag, uh, nag, uh, nagpuna, no?
Mm.
Hindi ko na lang sasabihin kung sino, na bakit naman ganon? Lahat kami masama, ikaw lang pogi. Ang sagot ko sa kanya, you know, I take offense because hindi ko naman kailangan mag-stockpile ng political capital kasi last term ko ito.
Oo. Mhm.
Wala akong any further political ambition or any political plan after my term ends in twenty thirty-one or even before that, wala akong ibang political plan.
Mm. Mhm. Ah, o baka din po kasi sa tama mm.
So sana wag akong paghinalaan na nagpapapogi at the expense of my uh, colleagues.
Mm.
Mali po yun.
Uh-huh.
Mhm.
Um, Senator, um, maaari ho ba na, um, kaya sila nagdamdam nung sinabi ninyo na halos lahat ay merong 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 insertion, Maaring nag-worry na ilabas ninyo yung pangalan. Siyempre po mangangamba yung ano, eh, 'pag sinabi kasi, ah, nag-insert na, papa oo, iba na yun, eh, negative na agad ang dating, eh.
Iba yung ano eh, iba naisip ng tao eh. Mm-mm.
Eh, siyempre mag-aalala lalo po yung tatakbo sa twenty twenty-eight.
O, uulitin ko, walang masama sa insertion, walang masama sa amendment.
Mm.
Lahat kami nag-a-amend. Ako mismo nag-a-amend.
Mhm.
Mm-hmm.
Ang masama, kung nag-amend ka, nag-insert ka, pagkatapos sa implementasyon, nakialam ka, humingi ka ng komisyon, tumanggap ka ng komisyon, yun ang masama.
Mhm.
Pero yung the mere, the mere uh, fact na nag-amend ka, nag-insert ka, wala pong masama doon. Yun po ay constitutional mandate ng bawat senador, ng bawat congressman.
Mm. Mhm.
Wala pong masama doon.
Mhm.
So, I was only stating a fact na umabot ng mahigit-higit one hundred billion ang total.
Mhm.
Ano masama po doon kung sa tingin ng uh, mga senador ng nineteen congressman o twenty-eight congressman o eighteen congressman, eh kailangan i-amend yung National Expenditure Program o yung House G A B, kailangan baguhin sa pamamagitan ng mga amendments.
Mm.
Wala pong masama doon. Yun ang ina-explain ko sa kanila. Ang masama lang, yung bang, uh, di ba mismo ang Pangulo nagsabi, doon ako nanggagaling eh.
Mm.
Bago siya nag-veto, bago sila nag-F L R, sinabi niya hindi niya na makilala yung N E P.
Mhm, mhm.
At pati yung, uh, yung ibang regular budget nalipat sa unprogrammed appropriations.
Mm.
At pati yung foreign assistance uh, assisted project, napakialaman, nabawasan.
Mhm.
So doon ako, alam niyo naman ang passion ko pagdating sa budget, sa national budget. Gusto ko pangalagaan yung ating national budget.
Uh-huh.
So yun lang naman ang aking punto. Kung mag-a-amend tayo at mapupunta sa mga, lalo sa mga local infrastructure projects, at ma- ma-didiskarel yung mga high priority projects, ang tatamaan dyan yung ekonomiya.
Uh-huh. Mm.
Kasi itong mga, yung mga high, high, ay, mga high priority projects, pinag-aralan na matagal, at ito'y, ito'y national direction ng tinatawag na Medium Develop-, Development Plan. Kung pati yun nasaktan, natanggal at nalipat sa mga uh, pet projects ng kung sino, eh, yun ang uh, parang sa akin lang, hindi naman sana ganun kalaki.
Mm.
No?
Mhm, mhm. So
Dati naman kami nag-a-amend pero hindi umabot ng sa Senate pa lamang. Lalo sa House, mas malaki.
Opo. So sir, siguro ano din, ah, ma- masama din kasi dun sa amendment o insertion, 'pag halimbawa ay yung in-insert napunta doon sa favored na kontratista bukod dun sa, ah, nakialam doon sa ano, dun sa, ah, implementation. Pero sir, binalak niyo po ba na ilabas yung pangalan ng almost all senators na, ah, nag-insert? Kasi malamang po yun ang pinag pinangamba, tama ho ba? Kasi ano yun, mag mag kakabit yun sa pangalan nila lalo mag-eeleksyon.
Ah, hindi naman yun ang tumbok ko eh. Ang tumbok ko nga, yung overarching uh, reason, yung dahilan na yung insertion mismo.
Opo. Hmm, yung yung insertion mismo, opo. Opo, opo.
Hindi, hindi ko naman na hangad na ilagay sila on the spot. Ito ito'y piniliwanag ko sa la.
Mm.
I never intended to put anybody on the spot. Yung sa akin, yung kabuuan, yung magbago tayo ng polisiya pagdating sa legislation, lalo sa deliberation national budget, medyo bigyan naman natin ng konting galang yung pinag-aralang National Expenditure Program na kung saan nanggaling ito sa mga local development plans at ito'y na-endorso ng Regional Development Councils.
Mm.
Ang nangyayari kasi pagdating sa sa Kongreso, sa Senado, ine-exercise yung sinasabing power of the purse, which, ay again, sasabihin ko, wala ring masama kasi nga nasa mandate namin, yung constitutional mandate yun, na reviewin ng Kongreso, both houses, ang National Expenditure Program o yung President's Budget.
Opo.
Pero pagka ito'y naabuso na at napunta na doon sa hindi na pag-aralan, hindi na endorso ng Regional De- Development Councils, ang tatamaan dito yung ekonomiya ng Pilipinas.
Mm. Aha. Ayun. Eh, eh, sir, um, ito po, mabalik lang po namin doon po sa investigasyon. So sir, basta tuloy pa rin po yung investigasyon. Nandyan pa rin po yung planong imbitahin sina um, Congressman Romualdez at Congressman Zaldy Co. It's a matter of ano po, yung petsa lang po, yung setting po ng petsa, sir.
Mulat sapul, sinabi ko naman yun eh, kung saan kami dadala ng ebidensya.
Mm. Mm.
Kasi noon, pinipilit nila
Mhm.
Mm.
imbitahin agad si Speaker Romualdez. Anong basihan?
Opo.
Mm.
Katunayan, bago lum- nung bago pa lumabas si Sergeant Guteza, gusto na nila imbitahin eh. Anong, anong basis?
Hmm.
Mhm.
Noon, nung lumabas si Gute- Guteza, okay, maski merong doubt, ano? Pero binibigyan ko pa rin ng halaga na yung kanyang, sabihin na natin may question yung uh, pag-notarize ng kanyang affidavit. Pero sinumpaang salaysay niya pa rin yon sa harap ng uh, Blue Ribbon Committee.
Opo.
So valid yon, may probative value yon unless refuted by other witnesses or hindi niya makorroborate ng ibang ebidensya.
Mm.
Sa ngayon, nananatiling alegasyon yon. Pero sa akin, sufficient uh, basis yon para imbitahin na rin si Speaker Romualdez
Mhm.
Mhm.
Ayun.
dahil nga nabanggit na yung kanyang pangalan formally sa pagdinig. Pero kung haka-haka, imbitahin at imbestigahan, ikulong, anong basihan?
Mhm.
Wala namang basihan eh. Sa ngayon, sinasabi ko nga, kahit mere allegation pa lamang yon na hindi naman corroborated at nagkaroon pa ng usapin tungkol sa uh, possible violation ng, uh, ng pagkanotaryo, eh iimbitahin pa rin natin.
Opo. Mhm.
Pero bigyan natin ng halaga yung tradisyon ng interparliamentary courtesy.
Mhm.
Kaya nga, yung invitation sa kanya, hindi ko idediretso sa kanya.
Mhm. Opo.
Opo.
Kasi sinasabi ko paulit-ulit, yung interparliamentary courtesy, hindi ito accorded sa individual members ng the other house.
Mhm.
Mhm.
Sa, kundi sa institution.
Ito'y accorded sa House of Representatives. Kaya idadaan ko, nag-usap na rin kami ni Senate President dito, i-course ko yung invitation through the House Leader,
Mhm.
Mhm.
kay Speaker D.
Opo, eh dis, so pagka po halimbawa, sir, yung interparliamentary courtesy, sir, iiral din po ba pag halimbawa humarap po si Congressman Romualdez, si Congressman Zaldy Co malabo kasi nasa abroad.
Ah, nasa ibang bansa pa.
Kung halimbawa pong humarap si Congressman Romualdez, Yung interparliamentary courtesy ay mag-e-extend po sa hanggang ano po, ah, saan, saan ito aabot? Yun ho ba eh, uh, po pwede ho ba siya o hindi siya pwedeng i-grill ng mga senador? Pwede ho ba siya i-confront halimbawa ni Senator Escudero?
O pwede, kasi nakaupo siya doon, sumang-ayon siyang uh, mag-appear doon sa, sa hearing.
Mm. Mm-mm.
Nasa individual uh, decision, discretion na magtatanong senador kung babastusin ba nila, kung igagalang ba nila ang pagiging uh, member ng House ni Speaker Romualdez.
Mm.
Nasa sa kanila yon.
Mm-hmm.
Personal decision namin yon, personal discretion at personal judgment namin yon.
Opo. Senator uh, uh, Lacson, naging option din niyo po ba na ipaubaya na lamang po sa Independent Commission for Infrastructure yung uh, investigasyon?
Mm. Mm.
Kasi yung Kamara po, ganun na yung ginagawa nila ngayon. Nagbibigay na lamang po sila ng mga documents, ng mga ebidensya at iba pang mga transcript o wala nang hearing.
Wala nang hearing. Aha, okay.
Oo. Kayo ho ba, ganun ho ba yung kumbaga direksyon nyo rin na ipaubaya na lang sa I C I?
Um, may mga panawagan si Senator Sherwin Gatchalian, yun yung kanyang uh, rekomendasyon kay Senate President Sotto
Opo. Mm. Mm.
Mm-hmm.
na ihinto na namin at ibigay na lahat yung record sa I C I.
Mm.
No? Yun, that's also one option. Pero sa tingin ko, lalo nang mapapasama yung perception sa Blue Ribbon Committee kung ngayong napasok na, oh, nabanggit na yung pangalan ni dati Speaker Romualdez at meron nang lumalabas na malinaw na ebidensya
Mm. At saka sa inyo, sir. <laughs> Tsaka sa inyo, oo. Mm.
Mm-hmm.
kasi corroborated na mga records, yung kay uh, ex-Congressman Zaldy Co, lalo pangit namang ite-terminate.
Aha.
Eh di lalo nang nabuo yung, yung uh, suspicion, uh, na-reinforce pa yung suspicion na talagang pinoprotektahan namin yung dalawa.
Mm-hmm.
Yun na nga eh, yun na nga yung pinapalabas nila, which is false.
Mhm. Mm.
Sinasabi ko, hindi totoo.
Mm-hmm.
Lagi kong inuulit-ulit kung saan kami dadala ng ebidensya. Bakit?
Opo.
Makokontrol ko ba yung nagbanggit ng pangalan ni dating Senate President Escudero?
Mm-hmm.
Mm.
Makokontrol ko ba yung nagbanggit ng pangalan ng dalawa ko pang uh, o tatlo kong uh, dating kasamahan at kasamahan sa ngayon?
Mm-hmm.
Hindi ko kayang uh, makontrol yun eh.
Mm. Mhm, mhm.
Mm-hmm. Pero kayo,
Sabi ko nga, kung saan kami dadala ng ebidensya, dito kami pupunta.
Ah, tsaka lalo pa Mm.
opo.
Opo, tsaka sabi niyo nga ho, ah, lalong mare-reinforce yung ganong perception na pagtatakpan. Kasi po, lalo na pag tinigil ninyo, mapupunta sa I C I, ang I C I closed door. Hindi natin malala, oo, oo, hindi open sa public.
Oo, hindi siya open sa public, di napapanood ng mga tao.
Oo.
Oh, nagkagulo-gulo na nga kasi eh, dahil ang dami ng issues, ang daming nanggugulo.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
So, napakaganda na nga ng takbo, lalo nung unang pagdinig. Kaya lang, yung pangalawa, may nanggulo na kagad eh.
Mm-hmm.
Kino-question yung opinion ko.
Aha.
Pati yung uh, sinasabing prejudicial question, hindi ko na lang sinagot yun. Alam mo yung prejudicial question, hindi applicable sa legislative inquiry tulad ng sa Blue Ribbon.
Mm-hmm.
Ginagamit yon sa civil case at saka sa criminal case. Para hindi ma-prejudice yung criminal case, nire-resolve muna yung civil case. Ayoko na lang siyang patulan doon kasi hahaba yung usapan.
Mm.
Legal yun eh. Ang gusto ko, makapagpahayag na kagad si uh, dating uh, District Engineer Alcantara at sa tingin ko, ginugulo.
Opo.
Mm. Pero kung
Kaya sinabi ko na lang, sige, proceed na lang, huwag nang maraming usapan.
Mhm.
Pero gusto ko na siya sagutin doon,
Mm.
Mhm.
mali ka doon, abogado ka, dapat alam mo na yung prejudicial question, ina-apply lang yan sa civil case at saka sa criminal case.
Yeah.
Uh-huh, uh-huh.
Mhm. Pero kung kayo po, Senator Lacson yung tatanong, hindi ho ba kayo nabibitin?
Sige.
Kasi ah, suspended until further notice itong investigation. Nung mga nakalipas po ninyo mga pagdinig, marami na talagang lumalabas eh. May, may mga testigo rin po or resource person na nadadagdag patungkol po sa issue ng flood control project. Kung maghihintay pa po ng matagal, baka mabitin din yung ating mga kababayan.
Yun nga, sinasabi ko nga, na, nag-conflict ka sa, nat-, natapat sa budget deliberation, eh, may pakiusap nga rin si Senator Gatchalian kung pwedeng ma-prioritize naman yung budget hearings.
Mm. Mm.
Kasi ako nga, hindi na nga ako halos nakaka-attend ng budget deliberation eh.
Eh, na eh, critical din yun. Mm.
Dahil nga, hindi lang naman sa pagdinig ang trabaho eh.
Mhm, mm.
Bago, bago magkaroon ng hearing, siyempre magpe-prepare ka.
Uh-huh. Ayun. At saka sir, um, al- alam ko ayaw niyo hong patulan si um, Senator um, Rodante Marcoleta na parang palaging ano ba, ah, binabantayan <laughs> yung interview sa inyo.
Marcoleta.
Oo nga eh, parang,
Oo.
<laughs>
alam mo, ewan ko ba, parang, parang stalker eh. Lahat ng pati yung mga pinopost ko sa X, binabanggit niya sa privilege speech.
Mhm.
Tapos sasabihin niya, mahilig daw magpasaring. Eh, katakot-takot na pasaring nga yung ginawa niya.
Aha, aha. Um, pero ano sir, hindi kayo mag- magiging komportable kung sa kanya mabalik yung Blue Ribbon Committee. Malabo yun sir kasi nasa minority.
Well, kung siya yung i-elect ng, ng majority ng mga senador, eh di sa kanya mapunta.
Mm.
Wala ano magagawa ko doon.
Mm.
Kung sakaling uh, ituloy ko yung aking uh, intention, ano?
Mm.
Sa ngayon, intention yon. Kinukonsider ko talaga yon. Katunayan, nagka-craft na nga ako ng, ng sulat papunta kay Senate President uh, Sotto. Just in case na talaga yun ang maging decision ko, eh wala rin naman makakapigil sa akin.
Mhm. Opo. Pe- kung, pero kung maibabalik po kay...
Mm. Pa
Kasi wala naman akong mapapala dito. Ano bang mapapala ko? Sinabi ko na nga, last hurrah ko na ito.
Mm.
Yes po.
Mhm.
Mm-mm.
Wala naman akong planong, anong mapap... Alam mo, hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko. Para sa bayan na nga lang ito, eh, parang ito na lang yung balik, balik uh, ano ko, utang na loob ko sa sa pagkatagal-tagal ko rin na ginugol na panahon
Mm.
Opo.
Mm.
na bilang public servant. At uh, alam mo, um, pwede na ako mag-count ng blessings, ika nga, ano?
Mhm.
Uh, in spite of so many brickbats, mga diatribes, kung ano ng mga bashing na, na nakukuha ko.
Mm.
Mhm.
Pero sige lang, hindi naman ako nadidistract doon.
Mhm.
Mm.
Pero pagka yung mga colleagues ko na ang nagpapahayag na hindi na sila happy o kaya disappointed sila, ibang usapan yon.
Mhm.
Kasi nga, sila yung nag-elect sa akin at sila nag-elect ng lahat ng chairpersons ng lahat ng komite.
Opo.
So pag wala silang, pag majority sa kanila, wala nang tiwala, what is there, uh, what is uh, left, no, for me to decide on or to do except magbitin na lang sa bilang chairman.
Ah, eh, sir mm. Oh, may mga nagte-text may na ah.
Ganun lang yon. Sabi ko nga, hindi naman nagse-serve at the pleasure of anybody except my peers.
Aha, aha. Ka- kasi para lang i-explain natin sa mga kababayan natin na yung election kasi ng um, chairman ng mga komite, although acclamation na lang ang nangyayari kasi pinag-uusapan yun sa majority, ini-elect pa, election yun eh, sir, di ba?
Pero kung maibabalik po kay... Oh, sige, go. Yeah. Mm.
So, kung sino ang gusto ng majority.
Mm.
Ah, opo, parang,
Correct.
Pero yun nga po, kung halimbawa maibalik po kay Senator, uh, kung maibalik po kay Senator Marcoleta yung uh, posisyon sa Senate Blue Ribbon Committee at ito po ipatuloy na iimbestigahan yung issue sa flood control projects, makakaasa po ba ng uh, patas na investigasyon?
mm, <laughs> may nagte-text kasi nabuburyong na daw si sir. Huh.
So be it. Kung siya yung pinagkakatiwalaan o kung sino man yung pinagkakatiwalaan ng majority of my peers, then so be it.
Mm-mm. Pero unlikely yun kung ano sa majority minority bloc kasi si Senator Marcoleta. Pero sabi na ni Sir ni Senator Lacson, so be it. Pero sir, um kumusta po naman ang leadership ni Senate President Tito Sotto, uh, sir? Although sabi niyo kanina, before pa pala nung caucus ninyo, yung sinabi po ni Senator J V na merong four or five na gustong kumalas sa majority bloc dahil dun sa disappointment dun sa uh, nabanggit po ninyo na ano no, no na, na uh, insertions ng halos lahat ng mga senators. Um, stable po ba o naapektuhan ho yung leadership ni Senate President Sotto, sir?
Ah, hindi ko alam kasi nasa pag, nasa isipan yun ng aking mga kasamahan eh.
Mm-mm. Uh-huh.
Pero kung ako tatanungin, eh kasi na, na-experience ko na yung pagiging Senate President niya for, for the longest time, ano, noong nakaraang Kongreso.
Opo.
Maayos siyang magpalakad, maayos ang kanyang leadership.
Mm-mm. Mm-mm.
Laging consensus.
Mm-hmm.
Hindi siya nagdidikta, hindi siya nagde-decide mag-isa. So kung ako yung tatanungin, eh patuloy yung suporta ko sa kanya. Ngayon, sa, kung sa pananaw ng aking mga kasamahan, eh nagkukulang din siya sa leadership. Eh laging ganyan naman sa Senate, eh, kung sino yung merong majority, kung sino yung merong thirteen, at least thirteen, eh pwedeng tanggalin yung nakaupo at palitan ng meron, kung sino man yung merong labintatlo.
Mm-mm. Mm-hmm.
Hmm.
Um, sir, isang tanong na lang po ako. Um, meron ho kasing um, nag-uudyok daw po sa militar na magkudeta. Um, lalo na nung parang nung September twenty-one. Oo, sabi po ng, ng A F P, merong nag-udyok, mga retired military officers, pero wala namang naudyukan, wala namang uh, bumigay o napahinuhod.
September, oh, yeah, September twenty-one.
Sir, sa inyo, sir, may pangangailangan bang ganito? O anong tingin ninyo dito? May naririnig din ho ba kayong ganong ugong?
Well, tama, yung mga retired, medyo may mga vocal din dyan eh.
Mm-mm.
Siyempre, uh, sa haba ng pinagserbisyo nila sa bayan, ang gusto nila, pag nakakita sila ng mga anomalyang ganito kalalaki, siyempre, hindi mo na mapipigil na hindi sila mag-express ng kanilang sentimiento.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero sa akin, anong dulot, anong magandang idudulot kung halimbawa magkudeta?
Mm-mm.
Ano magandang idudulot kung sakaling magkaroon ng uh, kaguluhan sa bansa natin na hindi na maging uncontrollable? Sino ba magsasuffer?
Mm-mm.
Di ba tayo rin lahat?
Mm-hmm. Tsaka sir, pag kudita, not necessarily si Vice President ang iuupo nila, military ang mamumuno.
Mm-hmm.
Kaya nga, oh, tama.
Oo.
Hindi, hindi makakaganda actually. Kasi malapit na naman ang eleksyon eh.
Mm.
Maghintay na lang ng twenty twenty-eight at kung sino yung karapat-dapat, eh di no mahalal, no?
Hmm. Mhm, mhm, mhm.
Tama man o hindi, ang mailuklok, eh tanggapin natin kasi yun ang democracy.
Mhm. Ayan, with that sir, magpapasalamat po kami. Salamat po sa interview na ito, sir.
Thank you so much po.
Thank you.
Thank you po.
Ingat po kayo palagi.